Yun oh, panoorin niya natin tong gumagawa ng kaskas na to. Pangkawil sa pulang buntot to eh, tulingan, galunggong, lumahan. Yan, kung ano-ano pa. Nakakailang kilo ka?
Kaya hirap ganito. Kanina yung nakalimang kilo.
Ba? Eh, magkano kilo? 200.
200 ho.
Di wow. Ayos pala, no? 5 kilo, di 1,000 yun.
Dali na naman ang pera pag may dawi.
Kaya nga eh. Dinaibo pa yung namamasukan sa mga factory noon.
Kaya madami hindi na
Kalahin mo, ganyan lang ang gamit mo, oh.
Kaya marami na yung mangingisda.
Kawil.
Oh. Kaya sinabi yung mga nag-aaraw laang eh.
Kaya wala, dahil pagka may huli ang, pag may isda, no?
Pagka naman wala, eh, di dahil ka mag-isda.
Ay, oo, yun lang. Eh, hindi, kung mayroon ka namang ibang, kung may iba ka namang opsyon, wala pa rin, hindi pa rin mananalo yung namamasukan.
Eh, dito eh, ano.
Pagka may iba ka, halimbawa ito, may nyugan ka rito, may pispang ka.
Ang maganda ho. Ako, hindi ho ako kumita mag-isda.
Ayan, oh, ang ganda, ang ganda,
Ito na libo-libo.
ang gandang gawa ng pispan dito. Ano gari, sapa? Ang galing, oh. Tabing dagat.
Suha ho yan.
Suha. Eh, pag may baboy din eh, di kaya ayos na ayos, oh.
Ako
Buhay na buhay.
pag nagka-umpisahan ng uli.
Wala pa, baka may virus pa eh.
Pag naga ho, wala pa nangangahas.
Wala pa nangangahas eh. Mga siguro ngayong ano. Sino ka mga tatay nyo?
Ano ho na?
Sino mga tatay nyo? Anong pangalan tatay nyo?
Ah?
Anong pangalan tatay nyo?
Ako ho ay <laughs> apo ni Danilo Ronquillo.
Apo ka na ni Dane?
Ah.
Ah, may apo na pala ang Dane. Ikaw, kanino ka anak?
Si Imbit mo.
Embit. Doon sa kaulo, sa water? Ah, ba't nandito ka? Nangangapit bahay?
May pagkuha ra.
Ay, hipag mo. Ah, ikaw ang asawa ng kapatid niya?
Nabuntis ang aking bibo. Hindi ho, ari ho, ang asawa ng kapatid ko.
Ay, siya ang asawa?
Ah.
Ay, kabata pa.
Yak mo to.
Ilan taon ka na, Ning? Ilan?
Sa sais ho.
Ay, bata pa. <laughs>